Good morning mga kauma. Ngayon, gagawa tayo ng soil medium para sa ating mga seedlings. Kasi magtatanim tayo ng mga gulay sa susunod na mga semana, sunod semana ba? So, ayun, gagawa tayo ng soil medium at ang gagamitin natin ay dried ipot ng manok. Pangalawa, sawdust. At ang pangatlo natin ilalagay, yung mixture natin. Ito, carbonized rice hull. So, ang ratio natin is 1:1. Isa nito, isa nito, at saka isa nito. So guys, gagawa na tayo. Siyempre, isasala natin yan para makuha natin yung mga, pero itong carbonized hulls, pwede hindi na. Maganda kasi sa carbonized hulls guys, maganda siya sumipsip ng tubig. Yung tubig niya tumatagal ba sa dito. Storage ng tubig maganda. So isa nito. Isa na isang sawdust. Guys, mga kauma, sa agriculture, bawal ang maarte. Ha? Bawal maarte dito, ha? Hawak ka talaga ng lupa para maka-produce ka ng mga produkto gaya ng gulay. Hi! May audience ako guys. Ang purpose natin, sinasala natin to kasi may mga malalaking mga object na nakapaloob sa ating medium. Marami akong gulay na itatanim ngayon guys. Bell pepper, talong, tsaka pechay. Sa susunod guys, ipapakita ko sa inyo yung land preparation naman.
Marami to guys kasi marami din tayong itatanim. Mahal na kasi yung gulay ngayon. Mahal na mga bilihin, kaya isang solusyon dyan, tanim tayo. Tanim lang ng tanim. Shout out pala sa camera woman ko dyan. Yung asawa ko. Yun. Galaw, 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 galaw. Galaw, go. <laughs>
Ano pa ito? Ano, kuan ba?
Alam nyo guys, yung satisfying factor, satisfying point ng isang farmer, hindi yung resulta, hindi yung resulta. Like marami kang ani, isa yun, isa yun. Pero ang pinaka, yung point talaga ng pinakamaganda para sa akin, yung process ba. Maganda yung process niya kasi pinaghirapan mo talaga. Tsaka gaya nito, like sistema in-apply mo na natutunan mo sa mga teacher mo sa agriculture, ganun. Kaya maganda yung process niya, satisfying yun para sa akin, yun yung satisfying point kasi doon mo ma-apply yung mga natutunan mo sa YouTube, sa mga agriculturist talaga, yung mga may lisensya, yung mga nakatapos ng agriculture, yung mga seminar, ganon. Apply mo doon sa process na yun. Babalikan ko kayo guys pag napuno na ito ha. Cut muna natin. So, ano po guys, malapit na po mapuno. Last na po ito. At ang susunod po natin isasala ay ang ipot ng manok. Ito, dito natin ilalagay yan. Yan. Diba? Yan guys. Ipot ng manok. Halika guys. Halika kayo. Mga kauma.
Ito guys, ipot ng manok to, dried. Wala na po itong amoy. Kaya pwedeng hawakan, hindi mabaho. Yan. Medyo may buo-buo siya pero sasalain natin yan. So babalikan ko kayo pag tapos na. Babalikan ko kayo guys pag napuno na to ha. Bye bye. So guys, muna na siya kita guys. Tingnan nyo guys yung kuan, yung ipot ng manok, dried ipot. Ganito na siya guys oh. Ito yung nangyari sa kanya. Sinala natin, ito nangyari. So iyon, tsaka yung sawdust, paghaluin natin mamaya. Malapit ng umulan kasi guys eh. Pagtapos nito guys, haluin natin. So cut yan master. Mga kauma, paghaluin na natin yung ating mixture. Yan. Halo-halo lang. May gloves ako doon kasi, pero hindi na ako gumamit ng gloves. Ayan. Haluin lang mabuti. Ha?
Ah.
Nakahanap tayo ng pala guys. Palahin natin. Parang nagko-construction guys. Mga kauma. Saludo tayo sa mga farmers dyan. Nagpapakain sa atin. Dahil kung wala sila, walang pagkain.
Kaaway yung mga aso namin guys. Yan, okay na yan. Halo na yan. Ang susunod natin gagawin, lagyan natin ng tubig. Ang tubig nito guys, 60% lang po. Tuturuan ko kayo kung paano malaman kung 60% na ang tubig sa ating soil mixture. Ating mixture, lagyan natin ng tubig. Yan. Yan. Haluin. 60% lang guys ha. 60% lang ng tubig ang lagay natin. Yan, halo muna. So ito na. Paano malalaman na 60% na yung tubig na nasa mixture natin? Ganito po guys. Lapitan mo ko, master. Pag ginanon mo, walang tubig na tutulo. At saka pag ginanon mo, yan, buo siya. Hindi siya gaya nito. No, hindi siya gaya niyan. Yan. Estimate lang po yan guys ha. Baka sabihin nyo, ganyan lang. No? Kulang pa konti oh. Kulang konti. Lagyan pa natin tubig. Ganun lang guys ha. Maxine, ayo dia. Oh. No, malapit na to guys.
Parang naglalaro, guys, no? Huwag mong isipin na nagtatrabaho ka, guys. Kasi may stress ka sa buhay mo. Parang laro lang ba? Hindi mo namamalayan na kakatanim mo. Hindi mo namalayan na nag-aani ka na pala, di ba? Guys, so 60%. Tingnan natin ang 60%. Kung 60% na ba. Oh. Walang tubig lumalabas. Oh. Yan guys, okay na yan guys. Pwede na yan. Di ba, master?
Oo.
Ito yung tataniman natin, guys. Marami yan. Next is, lagay na tayo nito. Ayan. Tapos hanap tayo ng kahoy. Yung medyo wait lang. Dito ha. Lagay na tayo ng soil medium natin. Dito sa ating, tawag nito guys, tray, tawag nito eh?
Seedling tray.
Seedling tray. Nabubulol ako guys eh, hindi ako marunong magtagalog. Pero English yun ha. Yan guys. Mga kauma.
Dito sa amin guys, ang pangunahing hanap buhay ay pagsasaka. Kasi kami dito, malayo naman kami sa mga syudad, mga yung maraming tao ba. So, kakabuhay namin dito, pagsasaka. Yung iba nagtutuba, yung iba sa rice field, palayan. Yan yung ikinabubuhay namin dito. Tingin lang kayo guys ha. Disclaimer po, hindi po ako professional po. Hindi po ako professional. Kaya pasensyahan na po yung trabaho ko sa mga magagaling dyan ha. Pasensya na po kayo. Isa lang po akong beginner farmer na susubok maggulay na naman. Dati guys, naggulay ako ng bell pepper. Ganda yung kinita ko dun kasi mamahal yung ano eh. Mahal yung kilo, per kilo dati. Nung before ako bumalik sa Japan. So guys, last na po to. Pupod. Uy, kumuha sige mo away.
<laughs> Bastos. Shh. Paksin.
Ha. Yes. Last na po ito, last. Last bowl. Bowl.
Ay, wait la pa may napalit.
Sige, go. So, tapos na po. Last. Go. Tapos na po. Guys, lagay natin sa safe haven.
So, ayan po mga kauma, nakagawa po tayo ng 24 seedling trays. So, ready na po to pag lagyan ng buto. So, next time natin na video, papakita natin sa inyo kung paano maglagay dito at saka ilagay natin sa ating nursery, mini nursery natin. So, next nito guys, papakita ko sa inyo, papakainin natin yung baboy. Peace! Uy, oh, tubong. Uy.
Tsinelas? Yan. Dugi pang tubig pa.
Ay, ilawod daw. Ha? Di niya ilawod. Dara sa ko yun. Ha? Ang gilid lang mga pinili ng kuan dito lang. Kaya nga sa ko eh. Subong, siguro mga billion.
So, dyan po nagtatapos ang ating vlog ngayon. At sana suportahan niyo ako, Kauma. Peace sa susunod na video.